Good morning, guys! This is Annalyn S. Vilenta, your property specialist. Uh, sa mga nagtatanong po ng mga home buyers natin dyan, kung ano nga po ba ang mga dapat nilang gawin para makapagpa-reserve sila ng property, no? So, ibibigay ko po sa inyo yung mga ilang dokumento na kailangan po nating dalhin pag tayo po ay magpapareserve ng isang property. Ang una po nating requirements para po makapagpa-reserve po tayo ng property is a valid I D, two government valid I D like P R C, driver's license, uh, U M I D, at saka national I D, and then marami pa naman po tayong iba and other I Ds po na uh, primary I Ds po natin, no? And then, uh, lalag-, ipapasirox natin yon, lalagyan po natin ng specimen signature. Then the second one is proof of billing. So sa proof of billing, pwede po dyan yung electric bill, water bill, at saka credit card bill, no? So basta po under na sa name nyo po nakapangalan, no? So under your name. And then what if, ma'am? Sabi niya, Ma'am Annie, what if uh, wala po akong proof of billing, wala po akong credit card, yung bill po namin ng tubig at ilaw hindi po sa aking nakapangalan. Kasi uh, sa mother ko po, okay lang po. Kasi po, uh, ang gagawin niyo lang po is hihingi lang po kayo ng, especially dun sa mga nangungupahan, hihingi lang po kayo ng uh, letter na katunayan na dun po kayo nakatira sa bahay na yon, no? And then, uh, valid I D po nung may-ari ng billing. Or the second option po is pupunta po kayo sa barangay, hihingi po kayo ng certificate, barangay certificate po, na proof na doon po kayo nakatira. And then the third one po na isa po sa mga requirements natin is proof of income. So importante po yung proof of income para doon po kasi malalaman ni developer kung may kapasidad po tayo sa pagbabayad ng isang property, no? So ang mga requirements po natin, kung kayo po ay locally employed, so ang kailangan nyo pong ipasa as a proof of income is certificate of employment with compensation. And then payslip po, no? Two months or yung ibang developer nang hingi kahit one month lang, no? And then eh, kung kayo naman po ay mga O F W, ang kailangan nyo lang pong i-present as a proof of income is job contract nyo na naka-English translation. And then payslip, no? Also, yung ibang O F W po kasi may payslip sila. And then yung remittance nyo po, no? So remittance na transactions nyo. And then yung kung kayo naman po ay mga self-employed, yung mga business, may mga business kayo, so I T R po, no? Yung B I R, sa I T, yung I T R natin, audited financial. And at the same time, yung mga mayors and barangay permit. So yun po yung mga kailangan natin.
And then the lastly po na kailangan natin para makapagpa-reserve po tayo at malak in po natin yung unit na gusto natin, ah, kailangan po natin magdala ng reservation fee. So yung reservation fee po is depende po yun sa developer na kukunin yung unit kung magkano po yung reservation fee nila. So yun po yung pinaka, ah, ano nga ba yung reservation fee, no? So yun po kasi is para malak in po natin yung property na in-reserve nyo para sa inyo po. So, so by, by the way, sana po may natutunan kayo uli at nakatulong ako. Ah, this time po, I am ulitin ko po, I am Annalyn S. Violenta, your property specialist. So, some, if may mga question po kayo, comment lang po kayo down below para masagot ko po kayo. Thank you so much po!